Naisip mo na ba kung bakit ang ating galaxy ay tumatakbo sa kalawakan na parang late sa isang cosmic party? Mukhang may mysterious force sa labas na humihila sa Milky Way at sa lahat ng bagay sa paligid nito. Tinatawag ito ng mga scientists na The Great Attractor. At dahil dito, parang sumasayaw ang buong universe na ngayon na lang natin naiintindihan. Ano kayang sobrang powerful na humihila sa buong galaxy clusters patungo dito na parang isang malaking cosmic magnet? At bakit nga ba hindi natin ito makita? Isuot na ang inyong seatbelts, mga space fans, kasi pupunta tayo sa pinakakakaibang sulok ng cosmos. Aalisin natin ang takip sa pinakamalaking misteryo sa universe. Pero bago pa rin ito diskusyon, make sure na i-hit mo like button at isubscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong niyo sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Maghanda na tayo sa isang mind-bending na paglalakbay sa cosmos at ang ating destinasyon, well, ang Great Attractor, ang ultimate gravitational magnet ng universe na humihila ng todo sa mga galaxy. Isipin mo to, ikaw ay isang galaxy, minding your own business. Umiikot ka sa kalawakan nang biglang may mararamdaman kang irresistible pull. Yan ang Great Attractor na gumagawa ng mysterious mojo nito. At alam mo ba, pati ang Milky Way ay crush na crush din ito. So, ano nga bang meron sa ating cosmic Casanova? Well, isipin mo ang pinakamalaki, pinakamatinding black hole na kaya mong isipin. Tapos, i-multiply mo yan ng isang bazillion. Yan ang Great Attractor para sa iyo. Isang gravitational giant na nakikipag-tug of war sa buong mga galaxy. Parang red light, green light ng universe. Pero lahat ay hihila patungo sa iisang finish line. Ngayon, baka iniisip mo, kung sobrang great ng bagay nito, bakit hindi ko pa ito nakikita sa space? Well, itong mas nakakaintriga. Nagpapa-hard to get ang Great Attractor. Nagtatago sa likod ng stellar paparazzi ng ating sariling Milky Way. May mga tricks ang ating mga astronomer friends. Gumagamit sila ng tinatawag na redshift surveys na parang cosmic speed dating lang. Sa pamamagitan ng pag-check kung gaano kabilis gumagalaw ang mga galaxy at sa anong direksyon, nakakakuha sila ng glimpse ng gravitational heartthrob na ito. Let me tell you, hindi lang ito maganda. May serious mass ang Great Attractor. Millions of galaxies ang bigat nito. Parang napagdesisyonan ng universe na magkaroon ng malaking galactic potluck at lahat ay nagdala ng sarili nilang gravitational dish para i-share.
Pero itong mas kakaiba pa sa isang quantum cat na nasa loob ng isang kahon. May mga scientists na nag-iisip na baka ang Great Attractor ay hindi lang basta bunch of galaxies na nagpa-party. Posible kaya na ito ay isang malaking blob ng dark matter o baka naman isang portal papunta sa ibang universe. Habang nag-uusap tayo, ang ating Milky Way ay patungo sa cosmic curiosity na ito sa bilis na fourteen million miles per year. Pero huwag ka munang mag-empake ng space suitcase mo. Sa ganitong bilis kasi aabutin tayo ng billions of years bago makarating. Ito ang tinatawag na ultimate are we there yet scenario. Ngayon, ang pag-track sa sneaky space celebrity na ito ay hindi kasing dali ng pag-follow sa favorite star mo sa social media. Hindi kailangan maging matalino ang mga astronomer. Hindi, kailangan maging matalino ng mga astronomer. Nilabas nila ang kanilang redshift surveys. Isipin mo na parang trying to guess kung saan pupunta ang kotse sa pamamagitan ng pakikinig ng busina nito. Habang umaalis ang mga galaxy, nag-i-stretch out ang kanilang mga ilaw, nagiging mas pula. Itong paraan ng universe para maglaro ng Marco Polo. Pero itong mas tricky pa sa crossword puzzle ng black hole. Nagpu-pull ng Galactic Houdini ang Great Attractor, nagtatago sa likod ng ating stellar curtain ng Milky Way. Parang sinusubukan mong makita ang crush mo sa kabilang dulo ng siksikang school cafeteria, pero nasa harap mo ang pinakamatangkad mong kaklase. Mabuti na lamang at hindi sumusuko ang ating mga cosmic detectives. Nag-upgrade sila ng kanilang gear ng mas mabilis pa sa pagsasabi mo ng quasar. Dumating ang mga bagong X-ray observatories at high telescopes para i-rescue tayo at sa wakas, nagbigay sa atin ng peek sa gravitational marvel na ito. Parang nagkaroon ka ng X-ray vision para makita ang crowd sa cafeteria. Isipin mo na lang, ang paggamit ng redshift para hanapin ang Great Attractor ay parang paglalaro ng pinakabagong augmented reality game. Kumukuha ng signals ang iyong phone o telescope mula sa lahat ng lugar at sinusundan mo mga clue para mahanap ang ultimate cosmic prize. Pero sa halip na hulihin mo ang mga pocket monsters, ia-uncover mo ang mga sikreto ng universe. Nang magsimulang maging malinaw ang larawan ng Great Attractor, naging parang pinakamalaking connect the dots puzzle ang universe. Mas mabilis pa sa tachyon particle ang pagbabahagi ng mga astronomers mula sa buong mundo ng kanilang mga natuklasan. Pinagsasama-sama ang mega mystery na ito na sumasaklaw sa milyong-milyong light years. Pinapakita lang ito na pagdating sa pag-unawa sa mga sekreto ng kalawakan, teamwork makes the dream work. So, ano na ang susunod nating cosmic quest? Madidiscover ba natin na ang Great Attractor pala ay isang malaking space magnet? O baka doon napupunta lahat ng nawawalang medyas sa universe?
Ngayon, tumalon tayo sa pinaka-juicy na mga teorya tungkol sa ating cosmic crush, ang Great Attractor. Una sa lahat, meron tayong Galactic Metropolis Theory. Isipin mo ang pinakamalaki, pinakamatinding syudad na kaya mong ma-imagine. Pero sa halip ng mga skyscraper, gawa ito sa buong mga galaxy. Ang supercluster na ito ay parang New York City ng kalawakan, kung saan ang bawat galaxy ay isang gusali at ang dark matter ang subway system na nagkukonekta sa lahat. Grabe ang stellar skyline nito. But wait, there's more. Enter the dark horse of cosmic theories, or should I say, dark matter. May mga brainiacs kasi na nag-iisip na ang Great Attractor ay maaaring isang malaking blob ng invisible na bagay na ito. Parang sinusubukan mong makita ang ninja sa madilim na kwarto. Hindi mo makikita pero nako, mararamdaman mo talaga ang epekto nito. Ang dark matter theory na to ay parang universe na naglalaro ng made you look sa galactic scale. Ngayon, hawakan mo ang iyong space helmets dahil darating na ang combo platter ng cosmic theories. Paano kung ang Great Attractor ay actually isang cosmic potluck kung saan ang mga galaxy superclusters at dark matter ay nagdadala ng kanilang gravitational dishes para i-share? Parang nadiscover mo na ang Avengers, Justice League at X-Men ay parte pala ng isang super duper hero team. At para sa mga mahilig sa kanilang theories na may kasamang extra spicy, meron tayong mga fringe ideas. May mga taong nagbebet sa mga exotic na paliwanag na magpapataas ng kilay kahit sa mga sci-fi writers. Isang malaking black hole, isang portal sa ibang dimensyon, ang lost and found ng universe, sa isang cosmos na puno ng sorpresa. Sino ba tayo para sabihin na imposible ito? Ang totoo, maaari naglalaro ng ultimate game of cosmic dress-up ang Great Attractor. Ngayon ay maaring mukha itong superclusters, bukas ay maaari itong magpakita bilang isang dark matter na disco ball. Habang patuloy tayo nagzo-zoom in gamit ang ating super telescopes at space gadgets, sinong makakaalam kung ano mga wild revelations ang naghihintay? Oras na para makilala ang dynamic duo ng cosmic mystery, ang dark matter at dark energy. Una, i-spotlight natin ang dark matter, ang ultimate ninja ng universe. Nasa lahat ng lugar ang bagay nito pero wala namang makakita. Parang sinusubukan mong hulihin ang usok gamit ang iyong mga kamay. Imposible, pero alam mong nandoon yun. Ang dark matter ang cosmic glue na nagpapanatili sa mga galaxy na magkakasama. Ang invisible puppeteer na ito ang nagpapasayaw sa mga bituin sa gravitational tune nito. Itong dahilan kung bakit umiikot ang mga galaxy nang hindi bumabagsak ng mas mabilis pa sa career ng boy band. Ngayon, isipin mo to, nasa galactic party ka at ang dark matter ang mysterious quest na hindi kailanman dumadating pero somehow naiimpluwensyahan ang galaw ng lahat. Humihila ito ng strings, pinagsasama-sama mga galaxy tulad ng mga teenagers sa school dance.
Pagdating sa Great Attractor, well, maaaring ang dark matter ang secret ingredient sa cosmic recipe na ito. Nagdadagdag ng extra gravitational zing para maging ultimate galaxy magnet. But wait, there's more. Enter the dark energy, ang Energizer Bunny ng universe na naka-steroids. Ang cosmic caffeine na ito ay nagtutulak sa lahat papalayo ng mas mabilis. Isipin mo ang paglobo ng balon na hindi tumigil sa paglaki. Yan ang ating universe sa dark energy. Parang uminom ang universe ng galactic size energy drink at ngayon, hindi mapanatag. Kaya, heto tayo, nasa gitna ng cosmic tug of war. Sa isang banda, nandito ang dark matter. Sinusubukan panatilihin ang lahat na malapit at cozy. Sa kabilang banda, ang dark energy na naglalaro ng universal stretchy pants. Pinapalaki ang space bawat segundo at nasa gitna mismo ng celestial sumo match na ito, ang ating mysterious friend, ang Great Attractor. Isipin mo na parang ganito. Nasa malaking pool ka. Ang dark matter ang current na humihila sa iyo patungo sa malalim na bahagi kung saan nag-host ng coolest underwater party ang Great Attractor. Pero ang dark energy ay parang maraming pool floating, patuloy na nagtutulak sa iyo papalayo sa mga kaibigan mo. Ito ang ultimate cosmic pool game at lahat tayo ay sinusubukang manatiling nakalutang. Ang next-gen telescopes ay parang pag-upgrade mula sa flip phones patungo sa pinakabagong iPhone fifteen Pro Max. Pero para sa kalawakan, ang mga cosmic cameras na ito ay nagbibigay sa atin ng four K view ng Great Attractor na magpapainggit pa kay James Webb. Nasa misyon ng mga scientists para i-map ang dark matter para sa paligid ng mga gravitational celebrity na ito. Parang sinusubukan mo mag-drawing ng invisible maze habang nakatakip ang mga mata mo. Mukhang imposible, di ba? Well, may trick sila sa kanilang sleeve na tinatawag na gravitational lensing. Isipin mo na may suot na malaking salamin ng universe. Binabali ang liwanag para ipakita sa atin ang hindi natin nakikita. Cosmic magic to, pero may kasamang math. Naalala mo ba yung time na sinubukan mong tumakbo sa moving walkway sa airport o bumaba sa paakyat na escalator? Ganyan din ang nangyayari sa dark energy at sa Great Attractor. Itinutulak ng dark energy ang lahat papalayo tulad ng cosmic treadmill, habang sinusubukan naman ng Great Attractor na hilahin ang mga galaxy papalapit dito. Ito ang ultimate cosmic tug of war. Nagpadala rin tayo ng super sensitive na X-ray at radio telescopes. Ang mga space age ears na ito ay makakakuha ng mga bulong mula sa mga galaxy na nagtatago sa likod ng Milky Way. Parang sinusubukan mong marinig ang mga sekreto ng iyong kaibigan sa gitna ng maingay na school assembly.
Ang hirap pero hindi naman imposible. At ito pa, sumasali na rin ang A I sa Cosmic Detective Squad. Ang mga digital Sherlock na ito ay magkukrawl sa space ng data ng mas mabilis pa sa pagkakapanalo mo sa isang Fortnite match. Sino nga ba makakaalam kung ano ang madidiscover nila? Baka malaman nila na ang Great Attractor pala ay isang malaking space arcade kung saan pumupunta mga galaxy para maglaro ng Pac-Man. Papaano kung ang Great Attractor ay cosmic lost and found pala? O baka doon napupunta lahat ng medyas na nawawala sa dryer? Maaari kaya itong galactic mosh pit kung saan pumupunta mga bagay para mag-headbang? So, ano ba talagang nangyayari sa cosmic puppeteer na ito? Ang Great Attractor ba ay isang supermassive black hole na may eat all you can galaxy buffet? O baka isa itong chunk ng dark matter na sobrang dense kaya may sarili itong gravitational fan club? Maaari kaya itong maging isang bagay na sobrang kakaiba na hindi pa kayang i-process ng ating human brains? Habang patuloy tayong tumitingin sa cosmic abyss gamit ang ating super high-tech space goggles, sino nga bang nakakaalam kung anong mga mind-bending discoveries ang naghihintay? Baka malaman natin na ang universe pala ay isang malaking game ng celestial pinball at ang Great Attractor ang ultimate high score. Ano man ang matuklasan natin, isang bagay ang sigurado, hindi pa tapos ang universe sa pagpapawaw sa atin. Kaya patuloy lang tayong tumingin sa kalangitan, panatilihing bukas ang isip sa mga imposible. At kung nagustuhan mo ang ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, pakisubscribe naman po ang isa kong channel, ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.